Hello mga karakans and hello world. Ayan, update. Uh, nandito tayo ngayon sa Bitbit River, Norzagaray, Bulacan. Tayo po ay uh, mamumulot ng stones, mga gemstones na pang singsing, pang pendant at kung ano-ano pa. So samahan niyo po at uh, samahan niyo po ako at ako'y mag-i-start na. Bali, uh, ipopost ko lang po yung video pagka may nakita na ako, tsaka ako ipi-play ulit. Wait lang po. Oh, ang laki niya, my God, mga karakans oh. Kaso hindi ako kumukuha ng ganyang kalaki. Hindi yan kasya sa, sa ano ko, hindi kasya sa slicer ko. Hanap ako ng mas maliit dyan. Oh, Chalcedony. Ganda oh. Coral, kaso hindi highly silicated. Wow! Ayan oh. Oh, mga karakans, ang ganda. Wow, ang linaw niya no. Chalcedony again. Alright. And another one. Agit. Dami na agad. Nakatatlo na tayo. Oh, another one. Wow, ang ganda. Ang dami dito. Ito pa oh. Wow, ayos ah. Ayun pa. Oh my God, ayun pa. Oh, agit. Chalcedony. Kaso hindi masyadong maganda tong isang to. Iwanan ko na yan. Oh, what's this? Quartz. Hindi siya gaano kagandahan. Hindi ko na, hindi ko na kukunin to mga karakhounds. And another one, ang laki. Oh my God. Kaso hindi siya malinaw eh. Ayoko niyan. Iwanan ko na yan dyan. Ayun oh. Ang linaw oh. Yeah, Chalcedony. Maganda to pang bato sa singsing.
And another one. Ay, hindi siya maganda. Wow, ang laki. Ayan, yan oh, malinaw yan. Yan. Pwede siya pambato sa singsing, pwede sa pendant yan oh. Ang laki. Ayos. And another one again. Oh my God, ang, ang dami dito. Bitbit River, Norzagaray. And another one. Chalcedony. Ayos. Grabe, punong-puno na yung bulsa ko mga karakhounds. Bukol na oh. At meron pa ngang isa. Ayan. Chalcedony ulit. Kaso hindi siya gaano kagandahan eh. Ayan, hindi ko na kukunin to. Uy. Na, napeke ako, akala ko agit eh. Uy, kakaiba to ah, kulay green oh. Baka chrysoprase to. Ayos. Ito, ang laki. Ay, grabe, ang laki nito oh. Kaso hindi yan kasya sa ano ko eh. Slicer ko, tsaka hindi ma- masyadong maganda yung kulay. Kaya hindi ko na siya kukunin. Yan po. Coral to. Kaso wala na siyang patterns. Hindi ko na rin siya kukunin. Yan. Akala ko dati sa Norzagaray walang, walang gemstone. Yung pala, pagka naglakad upstream, papuntang ano, sa may Bitbit River, yung malapit na sa kabundukan talaga na walang katao-tao. Yan oh. Bitbit River po ito sa Norzagaray, Bulacan. Grabe, ang daming agit dito tsaka chalcedony. Grabe sa grabe. Heaven siya mga karakhounds. Grabe oh. Ang ganda. Ayun oh. Ah, ang laki niya. Ay, masyadong malaki. Hindi ko na kukunin yan. Sa gilid. Ayan siya. Same agit. Yun nga lang, hindi kagandahan. Milky yung kulay niya, hindi siya malinaw. So, iwanan ko na rin yan dyan. Baka sakaling may mag-rockhound at uh, kailangan niya ng ganyang material. Yan, para sa kanya na lang yan. Yan. Uy, <laughs> nalaglag pa. Piraso ng chalcedony puti. Ay, yun pa oh. Oh. Ayun oh. Wow, ito, ito. Ito hinahanap ko. Yan, oh, ang linaw oh. Ito kailangan ko. Mga pambato sa singsing.
Agit. Ayos, ang dami na. Grabe, ang dami dito. Yan, yun nga lang, hindi tayo pwede kumuha ng sobrang dami kasi bawal naman kasi yung sobrang dami. Kailangan natin sumunod sa batas kahit wala nakakakita para hindi, hindi tayo pagbawalan. Dating coral yan, no? Kaso hindi buo yung pattern, so hindi ko na siya kukunin. Ayan, may nakita ko dito eh. Sa ilalim ng damo. Ayun siya, oh. Chalcedony pa rin, yun nga lang pangit, kaya hindi ko siya kukunin. Red Jasper. Yun nga, hindi rin siya kagandahan, so hindi ko siya kukunin. Ayan, so lalakad pa tayo doon sa banda ron, baka sakaling may makita pa tayo doon sa paanan ng bundok na yon. Yan, may ilog pa rin dyan eh. Yun nga lang, sa pagkakaalam ko, yung ilog dyan medyo malalim na kaya hindi na matatawid. Pero try pa rin, baka sakali. Yan, kasi hindi naman tayo mag-overnight dito mga rockhounds kasi low budget tayo eh. So, uy! Speaking, diba? Speaking, oh. <laughs> Ay, what? Agit! Oh my gosh, kaso kapiraso lang sa kabila, bulok. Diyan, buo. Hindi ko na kukunin to, kaparanggot lang to eh. Pero yun, yun, marami kasing tinik eh. Hindi ko na kukunin yan. Masyadong malayo, hindi ko abot. So dito muna tayo magko-concentrate bago tayo pumunta doon sa may dako pa ron. Uh, titingnan-tingnan natin dito, baka may masimot pa tayo dito ng mga agates and chalcedonies. Kasi yun talaga ang hinahanap ko, agate at saka chalcedony. Mga clear lang po. Hindi po tayo kukuha ng mga yung mga parang may clouds. Kasi hindi naman siya nabibili. Ang mabenta po ngayon is yung clear na parang nata de coco po. Yun po ang ating hinahanap. So i-continue ko na lang po ulit ang video pag may namataan na po tayo. Yan, wait wait lang po. Uy, kakaiba to ah. Parang opal. Magaang na siya. Hindi kaya opal yan? Who knows? Yeah, iuwi ko na rin, di ba? Pag kumintab, okay. Yun nga lang, hindi gaanong buhay yung kulay niya. Nothing special, so iwanan ko na. Yan o. Kakaiba oh. Ano kaya to? Chrysocolla?
Hmm? Blue green. Kaso yung timbang niya alangan sa laki niya eh. Magaang siya. Ibig sabihin hindi siya silicated. Kaya iwanan ko na yan dyan. Oh my God! What's that mga karakhounds? Ang laki! Kaso wala, hindi kasya sa machine ko yan. Kaya iwanan ko na lang yan doon sa mga magra-rockhound pa dito na may mga slicer na malalaki. Yan. Hindi ko na kukunin yan. Yung pa isa oh. Ang laki sana oh. So, wow, ang linaw nito oh. Ang linaw siya. Ha, iuwi ko yan kahit ganyan yan. <laughs> Alright. Diba? Ayos. Swerte ang araw ko ngayon mga karakhounds. Yan, so magko-continue pa ako, maglalakad-lakad ako. At hahanap ako ng pwedeng paglagyan or iwanan ko muna sa isang lugar. Iipunin ko tsaka ako babalikan. Yan, so wait lang po. Ayun, nakita ko na. Ay, kaso ang daming crack niyan. Ay, ang laki din. Malaki pero maraming crack. So hindi ko na yan <laughs> iuwi. Sayang yung pagod ko. Yan, so hanap pa tayo ng iba. Uy, ayun oh. Ayun oh. Oh, diba? Hindi tayo nakakalayo. Ayan oh. Kaso cloudy. So iwanan ko rin yan. Uy, ano? Coral. So maraming butas. So iwanan ko na to. What's this? Wow, ang ganda nito ah. Kaso, uy, pwede, pwede. Putroidal yung ano, putroidal yung loob niya. Pwede, iuwi ko to. Hello, good morning mga karakhounds. Ayan na nga po, kahapon naputol yung video natin kasi nalobat po yung aking cellphone. Yan. So, i-flex ko lang yung mga finds ko kahapon. Yan. Kung natatandaan nyo, may nakuha akong malaki. Iniwanan ko na rin po yun kasi sobrang laki niya. Hindi kasya sa aking slicing machine. So, ito, magsimula po tayo dito. Yan. Yan, yung mga paborito kong kunin yung mga clear. Yung mga clear na agates. Yan o. Oh. Agate po yan eh. Wala lang kasi akong pambasa eh. Wait lang po, kukuha ko ng tubig. Yan na po. Binasa ko na po siya. Yan o. Ganyan po yung agate. May water lines. Ayan o. Doon po sa mga nagdi-dislike sa video ko na sabi ko white agate. Yan na nga po yung katunayan na agate sila. Puti nga lang. Hindi visible sa video ko yung mga water lines. Kaya mukhang plain. O, di ba? Ayan o, agate.
So, ito pa isa. Agate pa rin. Same agate. Pero yung gitna niya clear. So, ang magiging hiwa ko po rito, kung hihiwain ko, yung gitna lang ang kukunin ko. Yan, o, diba? Ang gaganda ng mga agate at chalcedony dun sa Bitbit River. Yan, oh. Grabe, super clear, no? Parang tubig. Ito pa, oh. Wow! Grabe. Ang linaw, oh. Kung doon sa mga nakarating na ng Bitbit, di ba may dam doon? Um, bali, ang ginawa namin is lumagpas kami sa dam. Yan. Hindi kami mismong sa Bitbit na pasyalan nagpunta. Kasi bawal dun eh. Bawal mamulot dun. So, anong nangyari po, uh, iniwanan po yung sasakyan namin doon sa baba at nag-up, uh, lumakad kami upstream. Lagpas ng dam. Yung talagang malapit na talaga sa kabundukan, yung talagang wala nang nakatirang tao. Yan. Nakakatakot pero enjoy naman. Kasi wala ka talagang makitang bahay, puro gubat, mga bundok, yun lang ang makikita. Ayan oh, super clear no po. Manipis man yan, okay lang kasi kaya ko na pong gumawa ng mga maliliit na pang earrings at pang singsing. Yan, ito po yung nakuha ko kahapon, no. Agate siya, hindi siya chalcedony, ayan oh. Pero clear yung gitna. So ang mangyayari po niyan, pag kinat ko po yan, yung gitna lang kukunin ko. Yung banding, iiwanan ko yan. Ito naman, yan o. Same agate pa rin siya. Pero clear yung gitna. Ang ganda, no? Ito, tingin ko dito dating coral to eh. Kasi ano, may mga guhit-guhit siyang ganyan. Pero wala na siyang patterns. Ayan, oh. Naging clear na siya. Clear agate. O yung, uh, yung kanyang uh, patterns na coral o yung ano, parang napalitan siya ng ano, agate, ganun. Ang hirap niyang i-explain eh. So, ito pa po yung isa, uh, napaka-cute. Botryoidal formation ng agate. Ano, bilog-bilog yan eh. Parang ano, parang mga tawag dito, yung sago, yung nilalagay sa palamig. <laughs> Ang cute niya, no? Yan, hindi po natin yan ikakat kasi ang nakahanap po nito ay misis ko, hindi ako. <laughs> Ayan, minamalat-malat pa ako, kaka-swimming.
Ayan po, ayan o. Ito, ito maganda, di ba? Agate. For keepings na to, hindi ko to ipaprocess. Ayan o. Yan. Yan o. For keepings na lang po ito, hindi ko na yan siya ipaprocess. Yan. Kasi sabi ko nga, mahilig ako mag-collect ng mga kakaiba. Yan. Para sa akin, kakaiba to. Ewan ko lang sa inyo. Baka sa inyo eh, parang common na lang siya. <coughs> Excuse me po. Grabe. Inubo ko sa ano, ba-, nagbabad kasi ako sa tubig kahapon. Habang nagrarakaw, nagsuswimming. Ayan, so ito naman yung ano, pinaka-cute. Tingin ko agate pa rin to eh. Yan. Ah, kinuha ko siya kasi ang cute niya. <laughs> Hindi ko siya ipaprocess. Pang-collection ko lang po yan. Yan o. Malinaw na malinaw. Diba? Ah, siguro next year na kami, oh, pwedeng next year na kami babalik doon pagka bumaha ulit. Yan. Kasi pinili ko lang talaga yung mga ganito. Parang nata de coco. Hindi ko kinuha lahat. Tsaka yung talagang maliliit lang na kasya lang sa aking slicer. You know. Hindi ako kumukuha ng malalaki kasi pag binasag, magkakaroon na ng fractures yun. Magkakaroon ng mga crack. Kaya pagka yung mga cabochons na ginagawa, yung finished product, parang may mga maliliit na cracks. Yun po yung nangyayari pagka malaki yung bato tas pupukpukin, babasagin. Yan o. Botryoidal formation, no? Ang linaw. Parang ano sila, no? Parang kulay ng opalite. Parang opalite na yung itsura nila eh. Yun, no? Tas ito yung parang ano, agate na sandwich. Yun yung water line. So, water level. Oh, grabe, no? Ang linaw. Ito pa, oh. Yan lang kasi ang hinahanap ko. Hindi ako kumukuha ng ibang ano. Kasi ito, na-curious ako. Ano kaya to? Pa-comment na lang po sa comment section kung alam niyo po kung ano tawag dito. Kasi tingin ko agate siya, pero bakit ganun yung kulay niya, di ba? May, oh! Carnelian to. Yan oh, carnelian na may dendrites. Ang lupit. Ito naman, parang sandwich talaga na iba-ibang kulay yung ano. <laughs> Ayan oh, madilaw-dilaw, tas medyo gray, tas clear white. Ang kukunin ko lang po dito eh itong clear white. Ito, tanggalin ko na to. Tapos baka may umorder ng magkaiba ng kulay, ah, yung cabochon eh magkaiba ng kulay. Ayan oh, pwede siya.
Yan pa oh. Ang ganda oh. Grabe. Oh. Wow, ang ganda. 'Di ba? Ito hindi to masyadong clear. Parang may mga cloud siya sa loob. Yan oh. Cloudy siya. Nakapag-uwi pala ako ng may cloudy. Ito naman kinuha ko kasi mukha siyang agit geode eh. Ayan oh. Di, aayusin ko na lang yan. Ayan oh. Hahabulin ko yung lalim niyan. Hihiwain ko. Tsaka ko ipapolish itong harapan na to. Agit geode to. Ayan oh. Hmm. Diba? Nodule to eh. Na nabiyak. Hmm. Bilog yan eh. Ay, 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 ay. Tapos ito pa. Manipis lang siya pero ang ganda oh. O, diba? Ito oh. Ah, ano to? Hindi to, hindi to agit, hindi to chalcedony. Quartz po ito eh. Kasi yung, tingnan niyo yung crystal granules niya, oh, yung pinagtapyasan. Hmm. Magaspang siya, hindi siya smooth. Ah, bali, ang uh, chalcedony po, pagka tinapyasan or agit, nagkakaroon po ng mga conchoidal fractures o yung parang crater, yung ganyan, oh. Parang crater, pabilog. Ganun po ang chalcedony and agate. Pagka naman quartz, ang tinapyasan nyo, ayan, wasak talaga. Tas rough. Di siya smooth. Yan pa, isang botryoidal formation ng agate. Yan o. Siguro may malaki nito dun eh. Baka part ito ng geode eh. Yung bruto, oh, botryoidal agate geode. Kaso hinahanap ko talaga, hindi ko talaga makita kahapon. Baka nga ito galing sa geode din to eh. Yun oh. Ganda niya no. Ayan, tapos ito pa, yan. Oh, nakapag-uwi na naman ako ng may clouds. Yan, para sa akin reject to. Pero dahil nandito ka na rin, eh, ipaprocess ko na rin to. Baka sakaling may... Uy! Maganda pala yung likod niya. Ah, kaya ako pala siya inuwi kahapon kasi clear yung likod. Ayan oh. May makukuhang clear.
Ayan. So, shout, shoutout nga pala sa mga nakasama ko kahapon, sa aking misis at dalawang, dalawang anak namin, si si Kuya Kram. Yan po, yan. Talagang magagaling mamulot yung mga bata, si Casey, si Kram. Mas marami silang nakuha sa akin eh. Halos, halos sa kanila lahat yan eh. Yung nakuha ko lang is yung laman ng bulsa ko kahapon, yun. So, yan na lang po muna ang aking update. Sana nagustuhan nyo ang aming adventure. Yun nga lang, nalobat po ang aking cellphone kahapon kaya naputol yung rockhounding video. So, bye-bye na po.